Nais ko lang bigyan ng tutorial, mga idol, itong bahay namin sa probinsya na ginawa ko nung nakaraang linggo at katatapos lang ng roofing niya at yung trusses.
Sana all.
So ipapaliwanag ko sa inyo, mga idol, kung paano ko ginawa yung trusses na yun na ako lang mag-isa. Yan. So halimbawa ito yung ating area. Ito yung lupa kumbaga. So yan. Itatayo na natin, nakatayo na yung poste, lagay na natin yung kunwari roof beam. So ayan. Kukunin lang natin, mga idol, yung sentro. Ayan. Huwag natin kalimutan, lagi tayong nasa sentro. At i-divide natin sa tatlo. So ilagay natin yung vertical, yan, yung sa gitna na yan, sa pagitan ng tatlo nating hinati. Lagay natin yung isang vertical na yan. Kunwari, mga idol, ito yung tubular o anumang klase na gagamitin nyo para sa trusses nyo o kahoy, pwede rin. So ayan. Lagay muna natin yan. Saka natin ilagay yung dito sa gilid. Yan. So ano ay mga idol, unti-unti nang napuporma yung ating trusses. Ayan.